Hey, what's up mga troop? So, your G Czigghar ayan dito. So, ngayon ay may gusto lang akong pag-usapan, no? Um, kumbaga parang isa tong game, ha? Game sa buhay na nung nakaraan ko lang naisip, o kumbaga nung nakaraan ko lang na-realize, no? Um, maraming tao ang nahihirapan mag-dwell sa, sa mga mahihirap na bagay. Mga mahihirap na bagay na kung saan may maganda namang, may maganda naman siyang balik kapag ginawa mo. Like, pag-exercise, um, kumbaga, maraming tao yung nahihirapan gawin yun, no? Nahihirapan sila and hindi nila pinipiling gawin. Hindi nila pinipilit gawin kasi yun nga, mahirap. Pero ang balik niya naman kapag ginawa mo, maganda. Kasi syempre, pag nag-workout ka, gaganda ang katawan mo, lalakas ang katawan mo, magiging healthy ka, di ba? So ngayon ko naisip na, ito alam ko naisip nyo rin to, pero palagi nyo lang tandaan kapag may gagawin kayong bagay na mahirap, like pag-aaral, um, yung, mag-, yung paggawa ng mabibigat na bagay like workout, um, mga challenges, yung pagresolba ng ganon. Kada papasok kayo sa ganon, ang iisipin nyo, the more na nagdudwell ako dito sa mahirap at masakit na bagay, nagkakaroon ako ng advantage sa ibang player. O kumbaga, nagkakaroon ako ng advantage sa ibang tao. Hmm? Kasi isipin mo ha, kung pipilitin ko ngayon, kung magpo-push up ako, let's say, kunwari twenty reps ng push up, meron na akong advantage sa karamihan ng tao kasi karamihan ng tao ay uupo lang, ha? Uupo lang sila sa ngayon at magsi-cellphone, ha? So, nagkaroon ako ng lamang sa kanila kasi nag-dwell ako eh. Kumbaga, um, sinuong ko yung mahirap na bagay. Yun nga, yung pag-workout, example na lang yun, ha? So, yun ang isipin nyo, mga troop, ha? Sa kahit anumang aspeto ng buhay, ha? The more na nakakaranas kayo ng pain, challenges, o may inaabot kayo na goal, yung pain, tingnan nyo yun as a parang kumbaga power, ha? Kailangan nyo i-embrace yun, ha? The more na nagdudwell kayo, the more na pumapasok kayo, The more na ginagawa nyo yung ganung bagay, yung mahirap, yung masakit, isipin nyo na nagkakaroon kayo ng advantage sa ibang player o sa ibang tao, ha? Yan, game yan, G. I-embrace ang pain. I-embrace ang hirap, ha? Dahil karamihan ng tao ay mas pipiliin maging komportable, mas pipiliin nila na hindi magkaroon ng ano, ng goal, bagong goal, o takbuhan yung problema nila for the sake of pagiging komportable. Pero ang katotohanan, kapag ganun na ang ginawa mo, na gano'n ka sa comfort zone mo, walang mangyayari, hindi ka makakaalis sa kung ano mang posisyon na meron ka ngayon, ha? Hindi mo mariresolbahan yung problema mo. So kaya ikaw, troop, hmm? Embrace mo ang pain at hardship. Dahil the more nga, paulit-ulit, the more na pumapasok at ginagawa mo yan, nagkakaroon ka na advantage sa ibang player, ha? So, ayun lang, troop. Yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo. Gusto kong sabihin sa inyo, sa'yo, ha? Embrace the ano lang. Embrace the pain, ha? Ayun, ha? Manatili ka lang, manatili lang kayong lumagari sa buhay. At manatili lang kayong maging bato sa mga binabatong problema ng buhay. So, ilang, it's your G Czigghar, ha? Hasta la vista.